14 na kahulugan ng butiki sa panaginip. Una, nakakita ka ng butiki sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagiging maingat at mapagmasid sa iyong paligid. Pangalawa, nakadikit sa iyo ang butiki sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na may isang bagay o taong hindi mo maalis sa iyong isipan. Pangatlo, kinagat ka ng butiki sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng babala tungkol sa isang pagtataksil o problema na maaaring dumating. Pang-apat, pinatay mo ang butiki sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagtatapos ng mga problema sa iyong buhay. Panglima, ang paghalik ng butiki sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng isang taong maaaring magdala ng gulo o panloloko sa iyo. Pang-anim, kapag nangingitlog ang butiki sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng bagong oportunidad na darating sa iyong buhay. Pangpito, nag-aaway ang butiki sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng alitan o hindi pagkakasundo sa paligid. Pangwalo, patay na butiki sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagtatapos ng mga hinanakit sa iyong buhay. Pangsyam, ang brown na butiki sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng katatagan at pag-aangkop sa mga pagbabago. Pangsampo, ang green na butiki sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagaling, bagong simula at kasaganaan. Panglabing isa, ang pulang butiki sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng matinding emosyon, babala o panganib. Panglabing dalawa, ang dilaw na butiki sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng talino, pag-iingat at bagong oportunidad. Panglabing tatlo, ang orange na butiki sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng sigla, kasiyahan at positibong pagbabago. Panglabing apat, ang itim na butiki sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng takot, misteryo o hindi tiyak na sitwasyon. So yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.